Noong dekada 70, si Carol Nesmith ay isa lamang simpleng sabungero na nangangarap na makabuo ng bloodline na magiging tanyag sa buong mundo. Sa kanyang maliit na game farm sa Alabama, USA, araw-araw niyang pinag-aaralan ang ugali, estilo ng laban, at tibay ng kanyang mga manok. Isa sa kanyang mga paboritong bloodline noon ay ang kanyang Red Sweaters, na kilala sa lakas ng palo at agresibong estilo. Subalit, sa kabila ng kanilang tapang, napansin ni Carol na madalas matalo ang mga ito sa mahahabang laban dahil sa kakulangan sa stamina at diskarte. Isang araw, sa isang local derby sa Alabama, nagdala si Carol ng kanyang pinakamatibay na sweater. Sa unang minuto ng laban, dominado ng kanyang tandang ang kalaban, ngunit nang tumagal, nagsimulang humina ito. Natalo si Carol dahil sa kawalan ng tibay ng kanyang manok. Pagkatapos ng laban, lumapit kay Carol ang isang veteranong breeder na nagngangalang Duke Halsey, na tanyag sa pagbuo ng mga matitibay na hatch bloodlines. Sinabi ni Duke kay Carol, "Magaling ang mga manok mo, pero kulang sa tibay. Subukan mong maghalo ng hatch sa sweater mo. Baka dun mo makuha ang perpektong kombinasyon." Nag-isip si Carol ng mabuti. Alam niyang hindi sapat ang isang bloodline lamang para makabuo ng isang perpektong manok. Kailangan ng katalinuhan sa paghahalo ng mga lahi. Muling bumalik si Carol sa kanyang game farm at sinimulan niyang subukan ang iba't ibang kombinasyon. Gumamit siya ng kanyang red sweaters at hinaluan ito ng mga yellow leg hatch para sa tibay. Idinagdag din niya ang ilang kelso para sa diskarte at talino sa laban. Matapos ang maraming taon ng pagsubok at pagkabigo, nabuo ni Carol ang kanyang sariling bersyon ng sweater bloodline mga manok na hindi lamang malakas sa palo, kundi may pambihirang stamina at diskarte sa laban. Ang mga bagong Carol Nesmith sweater ay mabilis na nakilala sa mga derby sa Amerika. Sa bawat laban, makikita kung paano ang mga ito ay may kakaibang estilo, mabilis, liksi, at may kakaibang diskarte na tila nag-iisip sa gitna ng laban. Nang sumali si Carol sa ilang prestihiyosong laban tulad ng World Slasher Cup at Cocker of the Year, nagsimula nang makilala ang pangalan niyang Carol Nesmith. Ang kanyang mga sweater ay kinilala bilang isa sa mga pinakamatatag na bloodlines sa mundo ng sabong.
Dahil dito, maraming breeders sa Pilipinas ang nagdala ng kanyang mga linyada sa bansa. Sa mga taon ng pagsubok sa mga lokal na derby, lalo pang gumanda at humusay ang mga sweater sa ilalim ng pangangalaga ng mga batikang Pilipinong breeders. Ngayon, ang Carol Nesmith Sweater ay isa sa mga pinakasikat at in-demand na bloodlines sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Patuloy itong pinapaganda at pinagyayaman ng mga breeders na sumusunod sa mga prinsipyo ni Carol: tiyaga, pagmamasid, at tamang pagpili ng mga katangi-tanging manok. Ang kwento ni Carol Nesmith ay isang inspirasyon para sa mga sabungero na hindi kailanman sumusuko sa kanilang pangarap na ang tagumpay ay hindi lang bunga ng swerte kundi ng sipag, tiyaga at diskarte sa tamang pagpili ng mga manok na isasabong. Hindi sapat ang tapang ng manok. Kailangang matalino rin ito upang magtagumpay. Carol Nesmith.